SportsFlash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Japan Boxing Commission nagdesisyon na kay Casimero versus Sanchez. Pag-usapan natin yan mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So matapos nga po mga ka-Flash, hindi makuha ni former three Division World Champion Angas ng Pinas, General Quadro Alas Casimero, ang tamang timbang na one hundred twenty-two pounds weight limit versus former world title challenger Saul The Beast Sanchez na gaganapin bukas October thirteen sa Yokohama, Japan, ay napagkasunduan ng magkabilang kampo base sa Japan Boxing Commission na ang limit ay within ten percent ay dapat hindi lalagpas ang timbang ni Casimero bago umakyat sa ibabaw ng lona, fifty-eight point zero six kilograms o one hundred twenty-eight pounds, at mangyayari ang weigh-in ten forty-five A M sa araw ng laban. Na kung makuha ni Casimero ang tamang timbang na one hundred twenty-eight pounds ay sigurado na nga pong one hundred percent matutuloy ang bakbakan ng dalawa. Subalit ang malaking problema nga po dito mga ka-Flash ay kung sakaling hindi makuha ni Casimero ang tamang timbang, ang laban ay kansilado o hindi na matutuloy, na kung mangyari ito mga ka-Flash ay paniguradong magmumulta pa si Casimero at masususpende pa ng Japan Boxing Commission. At ang pinakamabigat pa dito mga ka-Flash ay posibleng hindi na nito makakalaban ang pound for pound rank number two sa buong mundo at kasalukuyang undisputed super bantamweight world champion Naoya the Monster Inoue. Sa pahayag naman ni Memo Heredia, dating strength and conditioning coach ni Casimero, na matapos sabihing mahalaga ang disiplina at guidance upang makamit ang tagumpay, at paliwanag pa nito na noong siya pa ang dating strength and conditioning coach ni General Casimero ay naging world champion ito at nadepensahan nito ang kanyang hawak na titulo, ay sumagot nga po si Casimero at sinabing, kayo ang takot kay Memo Heredia, ano bang saysay sa pagiging Memo kung yung boxer mas matindi pa sa lahat? Nasa boxer yan, wala yan sa ano-anong conditioning coach, na mukhang ang gustong iparating dito ni Casimero mga ka-Flash na hindi na kailangan pa ng isang boksingero ang isang strength and conditioning coach. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash T V.
Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, dito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.